Ay, malaki-laki eh.
Even when you feel low, you can still go.
Malaki.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
Fish on mga master, talakitok.
I never answer to no, man, I still go.
Mga master.
Go, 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 go,
Talakitok to.
Ay, ulo.
go, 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 yo, go, go, go.
Yung pugaw, gilid.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain.
Naku, nagloko pa yung ating camera.
You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain.
Oh, gancho, gancho.
Hindi, salok lang to.
Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
Ano?
Your mind's got the key ingredient, it's belief.
Laki, laki, laki.
They deceive with the negativity, but I just slide right
Ang hila to.
Alright.
by that energy.
Babot nga ako ng ano bro.
Even when you feel low, you can still go.
Salok.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
Sige, kuha lang kayo. Latag mo na lang dyan bro.
I never answer to no,
Kaya bro.
Ah, kaya.
man, I still go. Go, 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 go,
Huwag ka lang aalpas.
Ayun, Jagero, puputol na naman.
go, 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 go.
Kawawa si Jagero.
<laughs>
Kahit kailan eh. Binumarder.
Talakitok naman yan. <clears throat>
Lipat lang yan. Dito.
Sabi sa inyo, pag may, may bugaong, talakitok. Ay, malaki-laki eh.
Yan.
Malaki.
Kiluhan yan. Ah, kawawa si Jagero yun, oh.
Ah. Woohoo!
Champion!
<laughs> Buena manners.
The manners!
Yan mga master oh. Good morning, good morning.
Ay talaga ang morning.
Talakitok tayo, nakatalakitok oh. Oh, nagtatawag.
Tatawag pa yan.
Eee. Wala nang intro-intro mga master. At ayan, ang kasama natin. Bro Carl.
Oy bro.
Kuya Alan, ang pagbabalik.
Oh, correct. Wala, hindi kita.
At si Kuya Arwin. Woo! Okay. Fish on. So abang-abang pa sa mga lihin. Alright. Yun mga master. <clears throat> Jig-jig na naman. Sunday na naman eh.
Hindi ko rin marunong eh.
Sunday fishing.
Ginagawa ko.
<clears throat> Meron tayong buena mano. Isang kitok. Oh, fish on si Bro Carl.
Oh,
Ayan.
Talakitok na.
Parang wala bro.
Okay.
yan lahat ah.
Ang lupit ni Bro Carl, oh. Nagtali lang ng buhok, nagtanggal lang ng gloves. <laughs>
Tingnan pa.
Talik ko yan.
Yung wala akong tali. Oh, ang
Okay. Fish on, bro Carl. Talakitok kaya. Pag talakitok kaya ang angat ko to.
Wala.
bugaong na ano yan?
Di, malaki yan, oh.
Bugaong. Jumbo.
Ikaw nga.
<laughs>
Malaki yung card na yan.
Para pag nakawala, hindi naman.
Op! Ay! Pusit!
Ah, pusit.
Ay! Pusit, pusit. Teka lang, teka lang, teka lang. Teka lang, makakawala yan.
Ah, dali, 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 sayang. Huwag yan, oh.
Dito, dito, dito.
Wow, oh.
Puntay mo dito. Uy! Cuttlefish!
Ay!
Woo! Sarap niyan gataan!
Puset!
<laughs> Congrats bro!
Lupit ah.
Cuttlefish!
Sumala, sumala, wala.
Puset!
Oh, laki. Laki, no?
<laughs> Kagat pa ati pusit ah.
Thank you, bro.
Napakatindi.
Naku po.
Laki pusit.
Eh, angat mo nga bro yan.
Adobong puset.
Mm.
Ganda.
Hindi, ihaw mo yan, oh, di ba?
Ang laki.
Lalagyan mo sa loob ng palaman.
Ito yata yung kina...
Oh! <laughs> Naganti pa bro.
<laughs>
<laughs> Ginagantihan ka.
Uwi tatay sa mukha.
<laughs>
Sakit yan.
Ano kaya Alan? Inihaw na ganyan, may palaman sa loob.
Oo. Napaksarap.
Ayos ah. Yun oh. Mga master, ang laki oh.
Ah, ano kami, naitiman kami ah.
Naku, yan.
Yun na ha.
Ay!
Yan na nga ba ang sinasabi?
What dito?
<laughs> Nakaharap sa'yo.
Ay!
Angat mo bro. Yun oh. Woo, fish on.
Fish on.
Squid on pala.
Squid on.
Galing no.
Lumalaban pa.
Matindi.
Lagay mo na agad sa loob. Mangingitim yung ano mo.
Hindi, lagi na. Huwag na picture niyan.
Galing na bro.
Gigitim bangka.
Mangingitim ang bangka.
<laughs>
Sana all may pusit. <laughs>
Eh! Sarap niya. Yung
Kasi bro Carl ulit. <laughs> Sunod-sunod. Talakitok na to.
nadalwa na, dala-dalawa.
Salukin natin muna mga master.
Parang ano nga, malaki. Hmm, malaki.
Nakakatatlo na si bro. Wait lang.
Yan na, yan na, yan na.
Ito na, ito na mga master.
Yan. Bugaong, malaki.
Talakitok nga. Talakitok. Ayan oh, napitik eh.
Malaki bugaong.
Malaking bugaw.
Malaki bugaong.
Sige bro, hila. Angat mo bro.
Eh, angat, angat.
Yun, talakito.
Ayan oh.
Angat. Oh. <laughs> Talakitok.
Talakitok.
Sana all. <laughs> Champion na.
Oh, ito na. Para ma madampian.
<laughs> Grabe, salamat yun.
<laughs> Galing oh. Kakapalit niya lang.
Nang?
Ay, na, yun pa rin.
Ayun pa rin ba? <laughs> Fish on mga master, talakitok.
Doon sa uli.
Kung makakawala. Lakas-lakas din.
Grabe mga huli ni Bro Ray, malaki.
Kanya, no?
Fish on mga master.
Andyan nga yung mga big.
<clears throat> Namimili lang sila ng kakainin. Kung bait fish ba o yung pamain natin. Ayan na. <clears throat>
Yan. Yun, yun na, yun na, yun na.
Ay, kito.
Ay, ano, galit ba?
Director.
Eh, grabe laki.
Ah, ah, ah. <laughs> Putik. <laughs>
Dito, dito sa kabila. Singgod, singgod.
Akin nga, bata.
Fish on.
Kumakain.
Singgod.
Balik na naman ako sa goto.
Gochur lang tayo. <laughs> D I Y assist hook pa rin mga master ang tumama.
Goto. Ah. Dito nga ako. Nakahuli. Ito sa kabila.
Ah, wala. Wala pang isang kilo to.
Oh, ang laki. Ha?
Liit, maliit.
Malaki yan.
Okay na yan.
Alright. Puno na ang cooler.
Sumama na
Ang laki nung buga, oh.
Mga master oh.
Kala kanina pa ako naghagis.
<laughs> Bro, ulit.
Eh, talakitok yan.
Ay, parang nawala.
Oh, wala.
Nawala.
Ayun lang mga master.
Kaya pa yan.
Ano?
Baka tiki, baka tiki.
Malakas kanina. Ay, wala nga, nawala.
Ah, nawala. Kawala mga master. Tinapay muna, tinapay.
Hmm.
Ayun na oh. <laughs> Lakas ng talakitok kahit maliit no. Bagay balagbag kasi. May tama sa tagiliran eh. Uh, bro Carl. Bro Carl on the move.
Laki oh.
Umimas ka, umimas ka muna kayo, bro.
Baka gusto ikaw magsalok para pampabuenas.
Teka.
<laughs> Talakitok.
Teka lang.
Ayun na, bigat.
Ganda naman ng pagkakahagis eh no.
Nandyan nga, sinusundan yung mga ano.
Nasa may malapit lang sila sa bait fish.
Oo.
<clears throat>
Grabe. Parang di siya lumalaban.
Mga basura.
Eh, malaki ano lang yan, malaki lang yan, kaya ganyan hindi lumalaban.
Basurs.
Baka, baka tanigi.
Wala yan.
Baka tanigi, baka tanigi.
Ano ba?
Yan, basura nasa dulo.
Ano ba?
Ayan oh, puting-puti na oh, talakitok. Laki.
Ayun oh.
Dito bro.
Oo nga. Hindi.
Ay, pakul.
Ay, pakul. Bagets.
Bagets. Tiwarik. Tigay bro. Tiwa.
Bagets.
Tiwarik ang tawag niyan, tiwarik.
Bagets.
Oh, galing.
Sari-sari na yun.
Galing naman ni bro Carl.
Pakol! Kauwi na nga naman.
Puro unlock, puro unlock.
Daming ano.
Ang dami niyang huli ah.
<coughs>
Puro huli.
Ano to, bro?
May
Ano?
Basura.
bugaong, may ano.
Bagets, sarap ihaw niyan.
Bagets yan.
Bagets?
Hmm.
Yung pakol, inihaw ko rin eh.
Ayan, pakul yan. Pero mala mas malaki.
Sarap yan lang.
Nagkaroon naman.
Galing talaga ni bro Carl.
Plastic yun sa akin. <laughs>
Ang galing ah. <laughs> Tiwarik. Kaya pala hindi nalaban no. Tiwarik pala.
Hindi sumama eh.
Naka, kagit.
Ang dami yan, grupo yan.
Parang matamlay mga master oh. Nakahuli na ang champion.
Ay, ugaong. Ugaong.
Oh.
Naku, yan na.
Ayos na, nadali na. Napitik-pitik oh. Oh.
Huwag kang sasablay.
Fish on.
Sana all. Kahit gaong.
<coughs> Excuse me po. <clears throat>
Layo! Dulo-dulo.
Ayun na.
Ayan oh. Oh.
Jumbo gaong.
Ang bugaong.
Sabi sa inyo eh.
Alright. Mga master.
Sa akin, bugaw kayo malaki.
Talakitok to. Ah, drop shot lang. Ay, wag kang bibigay seven three ito ha. Hindi ka, hindi ka akin. <laughs> Hiram ka lang. Pahanda bro ng ano, salok ulit.
Ano? Okay bro.
Bigat mo.
Kaya ba?
Bigat.
Butete.
Puta.
<laughs> Napamura tuloy.
Wow, kuya. Jackpot.
Talakitok nga. <clears throat>
Grabe naman si bro. Ay, nakatatlo na.
Ah, oh.
Grabe.
Uh, Talakitok again. <laughs>
Ano to ah, kabalyo ah. Sa akin.
Alright. Thank you sa rod bro. <laughs> Drop shot lang pala kailangan, no. Ganda ng kagat.
Sige, dito ka muna. Lalakad ko.
D I Y si Suk lang. D I Y pa rin.
Drop shot sa pinakailalim yan, tapos hila-hila lang. Ah, sa bandang gitna.
Dinijigjig ko lang din. Dinijigjig ko din.
Ay, nako.
Ay, pasok pa lang dito.
Okay. Nakita ko ulit.
Oh.
Ito bro. Ay, naku, ang laki niya.
Woo! Okay.
Ay, nako.
Kaya to.
Fish on si Pre Arwin mga master. Oh.
Kaya to.
Naka-ex.
Bugaong.
Tingnan mo naman. Uy, parang butete. Di, bugaong.
Yun oh.
Bugaong.
Yun oh. Drop shot pala pre.
Bugaong.
Kaya pala.
Bugaong.
Lakas sa bugaong yan.
Naka-extra. <laughs> Naka-extra.
<laughs>
Naka-extra.
Naka-extra din.
Alright.
Naka-extra din.
Kaya cat.
Extra.
Parang namamayagpag ang ano.
Present ang bugaong. Mga master oh. Salok bro, abot mo kay, kay Alan. Fish on si Pre Arwin mga master oh.
Ay, talaga bro.
Hihi, fish on! <laughs> Ayan na.
Kaya ala, no?
Ang nakapangalan sa itlog. <laughs>
Naitlog to pag nahuli.
Naku, mukhang malaki yan.
Mga malaki oh.
Okay.
Diamond? Diamond pre. Oh, nasubsob pa. Talakitok yan mga master. Sigurado na yan. Bro, baka masabitan yung iyong ano.
Ah.
Umikot pa. Angat, angat muna.
Okay.
Uy, malaki-laki, napahirapan.
Yan. Dito lang yan.
Napahirapan.
Nasa harap pala, no?
Tirahin mo, tama tirahin.
Ano pre? Ano?
Baba.
Nakahanap ako ng treble.
<laughs>
Tira, katakas. Oh!
Ay, ang laki.
Ayun, ayun, ayun.
Malaban pa, Mala malapad, malapad.
Talakitok, talakitok. Yan.
Ayun mga master, oh, laki.
Okay, okay. Five, five, five.
Uy, talakitok.
Uy, laki nga. Bro, ito.
Ah, wala. Wala.
Kumakawala pa. Angat mo na, Kuya Alan. Yun.
Uy, laki!
Woo!
Sabi na.
Talakitok.
Laki ito.
Ayos ah.
Nakailap na yun.
Congrats.
Siyempre. Bugaong yan.
Bakoko yan.
Oo. Hindi, talakitok yan, talakitok.
Bakoko.
Hindi, ano yan? Lapu-lapu.
Alright.
Lapo, lapo.
Uy, lapo-lapo nga. <laughs> Kulay itim. Lakas mo na lang ni Kuya Alan. Si Bre Arwin, mga master oh. Season na naman. Salok, salok. Ay, bakoko nga. Oy. <laughs> Nagbakoko na. Galing naman. <laughs> Move. Fish on. Pre Arwin. Pre Arwin.
Uy, lapu-lapu na.
Lapo. Wee! Nakadalawa na siya. Mga master. <laughs> Bugaong. Aba. Bugaong ka lang. Kunyari ka ba? Bugaong ka lang. Ay, talakitok nga. Woo. Yeah. Uy. <laughs> Talakitok ulit. Uy, natanggal na. <laughs> Alright. <laughs> Ang galing, ang galing.
Gusto ka ng lisensya.
<laughs> Pagkuha ng lisensya, nakadali. Oo, oo daw, oo daw.
Pang ilan na yan, bro? Pang-apat?
Apat na yun.
<laughs>
Alam na kung sino yung champion.
Parang mabibigyan ako.
Ayan, kinuto ka na. Sabi ko na eh. Ganda ng pagkakatigil.
Dali agad eh.
Nandiyan siya ilalim?
Drop shot na lang ako eh. Nung kumagat siya. Yeah! <laughs> Talakitok agad. Samantalang doon, puting ngalay na eh.
Yan, drop shot mo na lang.
Pagka malapit na, dinadrop shot ko pa. Mga siguro, mga sampung angat. Pag wala, hagis ulit. Wala pa naman bed bed. Grabe oh, silver. Silver na silver. Tuloy-tuloy na yan. Wala akong tiwala sa'yo eh. <laughs> Sisisi akong binili kita eh.
Ba't ka nakuha mo dyan?
fifty-three yata to, fifty-five.
Ang laki nga naman.
Hmm, pero wala siyang ano, wala siyang hook. thirty grams lang eh. Wala kalaki. <coughs>
Ano, buga ako na wala doon.
Back to you, Gochur. Gochur lang salam. Pahuli na yung bitbit. Ang lakas nito, ah, malaki. Hindi, hindi. Talakitok. Ganda ng ano niya eh. Dikdik eh.
Wow!
Oo, ano yan, talakitok.
Grabe oh. Mamo na naman. <laughs> Inigla na. <laughs> Patay-tahimik lang. Woo!
Ano, gacho, gacho?
Sino ang champion? Pre Arwin, syempre. Grabe, lalaki na nahuhuli ni Pre Arwin, no. Pero kailangan mailan mo na, syempre. Huwag tayo manigurado.
Makakauwi rin talaga ito.
Oh, grabe ang lakas. Ano kaya yan?
Talakitok? Bumaba eh.
Baka diamond.
Bidbi.
Hindi, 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 hindi bidbid yan. Grabe ka naman, Kuya Alan.
Kaya,
Oh, yan, yan, yan,
Bugaong, bugaong.
eh, ay!
lapad. Ah, bakoko, ang laki. Uy, grabe yan, Pre Arwin. <laughs> Champion. <laughs> Woo!
Yes!
Napakalupit talaga.
Ay, nako.
Pre, ikaw na. Ikaw na ang may hawak ng trophy. <laughs>
Pre, ikaw pa rin, pre.
Angat mo yan, pre.
Pa rin ano, pre.
Panalo, ang laki.
Ang laki nga.
Oh,
Ang ganda dumini, no?
thank you, Lord.
Sabi ko na eh, basta may tiyaga, may isda. <laughs> Drop shot, ayan oh.
Pre, drop shot.
Grabe, kalaki.
Kanina pa ako nila drop shot eh.
Kulay pink. Na drop. Ang laki, mangilo na rin. Isang kilo na mahigit, pre.
Puro isang kilo lang ulo.
Ayan oh.
Eh,
Brere.
Grabe oh, laki. Woo!
Thank you ah.
Alright.
nagulat,
Ayos.
Whew, nagulat,
nagulat.
Sana all.
malaki.
Nagising, nagising na. Record ko.
Ano naman napakabait.
Ha?
Re-record ko.
Ano yan? Kunin mo ako.
Ah.
Ito, ayoko alis dito. Baka masali ako.
So ayan oh. Huli ng champion oh.
Wala ng pagka.
Kuya Alan.
Yun. Yee! Grabe.
Meron pa isa.
Ang laki.
Isa. Oh, yun. Ay, nahulog.
Yan, ganyan na.
Giant pugaong, isang kilo. Ay, hindi.
Okay, screenshot ko yan.
Okay.
Tapos yung sa atin pa bro eh.
Nangitim na.
Gawa ng pusit.
Kuya Nan, lagay mo na sa ano mo to. Sa lalagyan mo.
So ayan mga master, ah, hanggang dito na lang at wala, absent yung ano, hinintay namin, mga bidbid. Ayan oh. Lubog ng araw pero walang strike ng bidbid. So ayan, kita-kits na lang sa mga video na aking upload.